Good morning, mga kaabos. Lalabas kami, bibili kami ng ano, mineral water. Kaya eto, magba-vlog ulit kami kasi sayang naman yung paglalabas namin na wala kaming nagawa at hindi kami nakipagkita sa inyo. Kaya yan, mga kaabos. Ayan si Senior Kaabos.
Hello, mga kaabos.
<laughs> Ayan. Eh, wala kami ibang gawin kundi ganito. Kung ano yung kulang sa bahay, tatakbo kami. Kasi hindi naman namin lagi minsan kung kailan kami nasa bahay, saka namin naalala, uy, wala pala tayong ganito, wala pala tayong ganito. Kaya, ang sabi sa akin, kailangan daw maglista. Minsan kasi, pag dating doon sa, ano, sa aming sadya, ibang mga kinukuha, nakalimutan na tuloy yung lista. Ano ba yan? Kaya napakahirap eh. Diyan nasisira ang ano, budget. Yan. Dito lang naman kami pupunta sa malapit. Para ano, para makabili kami ng mineral water. Sa Walmart ulit, yun ang pinakapaborito namin. Baka akala nyo, ano, iisa lang, paparehas lang kasi ang forma ng Walmart. Pero marami yan. Meron pa doon sa unahan, meron pa sa ibang ano. Kaya nga sabi ko, aya, para pala itong ano eh, Eroski, kahit saan meron. Ganun pala yun. Kaya medyo doon man ang ano, ang <coughs> madali naming hanapan ng mga bilhin kasi malapit. Kaya pupunta kami doon. Sa mga pamilihan naman ng mga damit, o mga bag, mga ano, meron din kami pinupuntahan nga nakakamura kami kasi doon talaga sa ano, talagang mahal, malaki talaga. Kaya, ay nako, mahirap. Maganda lang pag may pera ka kasi ano, hindi ka nanghihinayang pag may pera ka, pero pag wala,
Ang mahal na bilihin, kung may pera ka, barato lang yan.
Barato lang.
Pag may pera ka.
Pero pag wala, sabihin natin, napakamahal naman yan, iwasan natin kasi mahal.
Ito lang ba sa pagkain? Hindi pumapasok ng restaurant nga first class nga restaurant kasi ang iniisip mahal ang mga pagkain. Paano mo malaman nga mahal kung di mo pasukin?
Kaya nga.
Pasukin mo.
Ayun.
Yung mga ugali natin mga Pilipino.
Hindi naman lahat. Mga Pilipino, mga ano, maraming pera.
Hindi papasok sa mga mall nga ano, na ang t-shirt nagkahalaga ng tag-sintos, may sandaan, hinahanap. So, okay, okay ka na lang.
Ayun.
So, okay, okay, wala kang mahanap nga gusto mo. Doon talaga sa pwesto.
Ayan, magtatanong kami dito kasi wala na kaming tubig. Kukuha tayo ng ano, ng lagay, kariton. Ayan. Sige mga kaabos, antabayanan nyo at hahanap kami ng maparkingan. Dapat doon sa medyo malapit kasi yung kariton.
Lang yan eh. Hindi pa naman pasalin ng tubig.
Yeah. Iuro ko na lang itong upuan dito para magkasya lahat. Ayan. Mga kaabos, dumating na kami kaya malapit lang talaga. Mamaya, maglalakad-lakad kami dyan. Ayan. Kasi linggo naman ngayon eh. Alas 9 pa lang ng umaga dito. Alas 9. Gayan ko na muna yan. Ayan o. Yan ang ano namin. Like, basiyo na. Na. Yan ang paboritong sasakyan eh.
Kuha ka ng ano.
Oo. Diyan pa, buksan mo muna yan.
Ay, diretso ko naglagay.
Ilan? Ah, 5. Ah, teka lang ha. Mga kaabos. Ay, maliit lang yan. Doon tayo sa malaki. Maliit yan. Ayan, doon oh. Meron doon. Ha? Walang malaki. Ah, yun pala. Palagay mo kasya lahat. Mga kaabos. Bibili kami ng tubig. Ayan. 6 pala yan. O 5. Isa. Siyang kasya lang. Ayan. Tatanong kami doon. Sa loob.
Ayan. Mga kaabos, narito kami ngayon, bumili kami ng tubig. Ganyan pala ang paggawa. Eh, <laughs> tinuruan kami kung paano. Kasi pag bibili pala kami ng ano, yung naka-ready na nga nandoon, papalitan na lang namin itong mga basiyo. Ay
Malayo lang yan.
7 mahigit dollar. 7 plus dollar. Ngayon kung magtsatsaga kaming magsahod ng ganyan, $2 lang mahigit ang babayaran namin. Basta meron kaming basiyo. Eh meron naman kaming basiyo, sabi sa akin nung nag-explain yung ano, yung babae, bakit hindi na lang namin sahuran dyan? Total parehas lang naman daw. Kaya lang mag-antay kami nga mapuno. Kaya yun. Yan, kailangan ano yun dito, patayin pagka ano na.
Alam ko na yan.
Eh, ba't naghikap-hikap ka dyan? Akala ko.
Tinanong ko kung may ano.
Yeah? Until here?
Ba?
Okay. Okay. Yeah. Okay. <laughs> Thank you, ma'am. <laughs> Punuin mo. Ayan. Kaya pala ang kay Mark, sarado ng daan.
Bumili siya ng ano?
Ha?
Bumili siya ng...
Takip?
Hindi, yung dyan.
Kaya nga.
Ikit-ikit.
Ito sabi niya.
Hindi siya nagsahod-sahod.
Sabi niya sa akin, ang gagawin, ito bibilhin din, mahal. Kung meron daw tayong basiyo, bakit pa tayo bibili? Kung meron tayong takip. Ayan. Ay, maraming salamat. Kaya may natutunan tayo, kahit papano. <laughs> Hindi kayo palagi na lang tayo umaasa kay Mark. Ayan, mga kaabos. Narito kami ngayon sa Walmart. Ayan. Ano, umagang umaga pa lang kasi kaya hindi gaano, ano, hindi gaano ang mamimili. Ayan, pag magpadala ka ng pera, dyan banda, padala ng pera. Tapos, ito.
Ito.
Kahit ganun, mas grabe na kasi.
Ayan.
Ikaw, ala.
Ayan, mga kaabos. Dalawa pa lang ang ano, napupuno.
Ano kasi?
Ayan, mga kaabos.
Ano kasi yan, oh?
Oo. Uwi na kami. Ngayon, nakabili na kami ng tubig. Wala kami ibang sadya. Bumili ng tubig kasi wala na kaming tubig. Eh, ngayon, masyadong busy si Mark. Sabi ko, ano, subukan natin pumunta doon sa Walmart bumili ng tubig kasi may nakikita kaming maraming mga naka-display. Sabi ko, bakit hindi natin subukan? Ngayon, nung bumili kami, may nagturo sa amin na nagtatrabaho doon. Ang sabi sa amin, kasi nagtanong ako eh. Ang sabi sa amin, wag na kayong bumili dito kahit meron kayong ano, basiyo.
Hindi Bumili dito. Yung nakasealed.
Kaya nga, ayun nga ang sabi niya sa akin, wag ka na dito bumili sa nakasealed kasi mahal ito. Tapos halika, i-aano kita doon. Sabi niya, ito, tuturuan kita. Siyete mahigit ito. Kung gusto mo mabilisan, papalitan mo lang ng basiyo. Pero pag doon ka sa ano, magsasahod ka, dos lang mahigit, di nakasave ka ng limang $5. Sabi sa akin, di, siyempre, doon kami sa makakamura kami. Kaya nga lang, <laughs> natatakot kami baka matapon itong ano, yung tubig. Buti na lang hindi namin tinapon yung takip kasi pati pala takip, babayaran namin. Eh, ano, isasarado na lang namin ito. Eh, hinahawakan ko na lang, hindi maganda tumba-tumba kasi ang dami nitong tubig na to, 5 galon. Tumabi na lang. Uy. Paano yun? Di natapon? Hindi. Paano yun, Dong? Hindi na ano?
Hindi.
Nakasandig lang? Ayun. Eh, yung pinto ng ano. Kaya yun. Ay, Diyos mio. Dahan-dahan lang tayo. Yun lang ang sadya talaga namin. Kasi, ano eh, ubos na lahat, nakatambay na sa garahe ang tubig. Naawa naman kami kay Mark kasi busy din eh. Marami din siyang trabaho. Kung siya lang antayin namin. Eh, sabi ko, bumili na lang tayo ng tubig. Kaya si Kaabos, dali-dali din namin hinakot na. Ayun, pauwi na kami. Saka na lang kami magba-vlog pagka naka-ano na kami lahat, naka-ready na doon.
Yun, mga kaabos. Basta po, antabayanan nyo lang po. Huwag kayo magsawa sa amin. Sa panonood sa aming mga vlog, kahit ganito-ganito lang kami. Kasi para palagi naman tayo nagkikita-kita. Shout out nga pala dyan sa aking pamangkin, Ranabi Isil. Tapos, dyan sa aking mga hipag, kay Edith, kay Lina, kay Ili. Shout out dyan sa mga pamangkin. At doon sa Samar, sa aking kapatid ni Ranabi, si Rialin at saka si Ranali. Shout out nga pala. Ayun. Ayun, nagkanda tumba-tumba na. Tumigil ka ha pag natatapon. Kasi nagkanda tumba-tumba na yung ano. Ayun. Malapit na kami, mga kaabos. Antayin ko na to. Magandang hapon po, mga kaabos. Ngayon po dito ay alas 7:10 ng umaga.
Alas 2.
Oh, alas 2. Ay, mali. Alas 2, alas 2 ng hapon. Ngayon, papakita namin sa inyo ang video. Iba-vlog ni Kaabos kasi nandito yung aking yung balay, kumbaga. Kasi biyanan niya ni Aya eh. Nandyan, ginagawa niya yung kwarto para sa pasyente ni Aya kasi sinira nung una nilang pasyente nga namatay na. Pero pag nag-ano si pare, wag mo muna. Pag maraming yung nag-iingay, wag muna. O sige na, pwede na, mga kaabos.
Normal lang yan. Iba-vlog tayo pa. <laughs> Oh, mga kaabos, oh. Bago na lahat.
Ba't mahina ba tubig talaga, pare, niya?
Mahina eh.
Ha?
Mahina talaga yun, pare.
Bakit kaya?
Ewan ko, noon pa yan. Bago na, mga kaabos. Wala nga lumalabas sa, ano, sa isa.
Ha?
Bagong inodoro, bagong lababo.
Bago lahat. Bakit?
Bago lahat.
Bakit wala?
Pintura, bago. Pintuan, bago. Ayun, oh. Mga kaabos, oh, pare. <laughs> Bago lahat. Ang nakatira lang, hindi bago. <laughs>
Lalabas ko na ito. Ano?
Yeah, tapon na yan.
Doon sa truck na ako.
Lagay mo lang doon sa ano?
Sa doon.
Sa grahe.
Grabe.
Sa labas, ako na lang mag ano niyan, tapon sa Birnis. Birnis pantap ka ang ano dito eh. Sabay ko sa mga karton.
At saka wala.
Pagtataka nga yung banyo niya, bakit mahina ang ano? Wala lamang gumagamit ng initubig.
Kung siguro pare, baka kinontrol yung tubig sa labas. Or
Klaro, may ano yan, no? May ano yan, para sa labas, no? Alam niya ni Mark.
Pero dati na mahina pare, di ba?
Mahina, pero ano?
Kahit pa paano magamit sana.
Oh, magamit. Ngayon, wala talagang initubig eh.
Yeah.
Wala talaga initubig ngayon.
We're starting over again. Tumama sana itong kanya.
Maganda na ito pagkatapos. Wala na.
Tapos mo na ba sa gawin rin? Binata? Yung gas-gas dyan sa gilid, nakita mo na? Diyan, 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 diyan. Yan.
Linisin ko pa yung salamin niya pag matapos na tayo dito lahat.
Okay na? Okay.
Ano ko
Linisin ko yung salamin niya.
minsan.
Nice.
Malaki kaya itong kwarto ito. May banyo pa.
Malaki to.
Oo, nakano lang.
Oo, ayan o, may closet pa.
Oo.
Dalawang ano, patient pwede dito.
Okay.
Oo.
Kasi ang pasyente dati ito ni Aya, yung bago lang namatay si William.
Si William at saka si Juan.
Yung isa, di Arya may ni Aya yung isa si ano, Pascual.
Oo.
Oo, maldito ba yun?
Pascual, isa Pilipino.
Yun daw nagsira dito.
Aha.
Pascual.
Oo, sira.
Yung Pascual.
Tapos ngayon, ginulpi man yun yan, oh.
Dagang ko.
Ito nga yan. Hindi na siya tumama. Panibagong butas. Ay, nako. Kaya mas gusto ko naglalagay na lang ng panibagong hamba. Panibagong pinto.
Bagong pinto yan. Kaya ang pintuan dito sa banyo, nilalagyan ko ng kalan, ano, sangkalan yung ano, yung <laughs> pangbumba kasi lalo man, yung basa pa yun, nabutas din uli eh. Kasi dumikit yung ano, siradura.
Ayaw tumama.
Salamat mo. Nintay nga sa anak ko ang tawag sa ano eh, sa dentista eh, kung kailan makuha ang ipin ko. Kasi 2 linggo na eh.
Pero
Sabi, 2 linggo daw. Ay, ngayon, magdalawang linggo na eh.
Iniayos nila na mabuti pa rin.
Kaya,
Mga kaabos. Ayan, ito. Ito ngayon ang resulta, mga kaabos. Kaya, ito, ipapakita ko sa inyo ang resulta ngayon dito sa pag-aayos ng aking kumpare. Bali, biyanan ni Aya. Ayan, mga kaabos. Lilinisin ko na muna para maging maayos. Ayan. Maraming alikabok. Kasi pininturahan niya lahat. Tapos mga kaabos, inayos niya rin yung ano, dito sa banyo. Kaya ang kalat pa, lilinisin ko to ngayon. Kasi may papasok na pasyente doon kay Aya. At kukunin itong ano, Itong isang kama. Ito mga kaabos. Magliligpit na ako ngayon. At dito, okay na rin. Ayan. Itong upuan na to, itong inuupuan ng pasyente. Kapag pinapaliguan ko dyan. At tapos, ayan, sira itong banyo, pinalitan na rin ng bago itong anidoro. Lahat ito bago, pinalitan. Kasi sinira nga ito nung dati niyang pasyente ni Aya. Nga pumanaw na. Kaya, ang kulang na lang nito, liligpitan namin. Magiging maganda na rin ito ulit kasi lalagyan ng adorno, TV, at saka yung lagayan ng kanilang mga damit. Magiging maganda ito. Ang kulang dito, aber. Ay, ito wala pa. Ito, pinaka-aparador nila. Lalagyan din ito ng ano dyan, sabitanan, ng kanilang panghangin ng damit. Mga, ayan. Bukas siguro yan tatapusin. Kaya, basta importante na ano kasi maraming trabaho si pare, sobra. Sobrang dami ng kanyang trabaho. Sa mga anak na lang yan, nagpalipat-lipat na lang siya ng pagtatrabaho kung alin ang uunahin niya. Ayan, mga kaabos. Kaya ito, kahapon siya nag-umpisa dito, ngayon lang natapos. Ang kulang na lang nito ang pagpapaganda. At siyempre, umpisan ko ng linisin ngayon. Okay, mga kaabos. Anuhin ko muna to. Bali, patayin ko muna to. Saka ko na ipakita sa inyo kapag siya ay nawalisan ko na. Okay?
Mga kaabos, naglilinis si Mrs. Kaabos sa kwarto. Tapos na ayusin sa kumpare namin, isang kwarto. Kaya nilinis na. Kasi marami nag-open house. Titingnan kasi ang bawat kwarto, mga kaabos. Kaya pinapaayos sa anak namin ni Aya itong kwarto nito. Malaki ito, mga kaabos, kwarto nito. May sariling kabit, yun, oh. Oh, may ceiling fan, may aircon. Ano, mga kaabos. Ano, tapos na, oh, ang kwarto, oh, banyo.
Yan pa yan, ano, no?
Oh.
Aparador.
Oh, ayos na, mga kaabos.
Mga gamit.
Oh, bagong Inodoro, bagong ano, mga kaabos.
Sinira man ang una.
Sinira ito sa pasyente lang ay dalawang lalaki noon. Pulos na nangamatay.
Patay na.
Kaya yan, pinapaayos na. Kasi pati sahig ito, kinutkot ito mga kaabos. Pati dingding. Sinira, pati itong sahig.
Bintana.
Pinagbaklas. Pero ngayon, ayos na mga kaabos. Oh.
Pati bintana, sinira.
Pati bintana, yung persiana, sinira.
Lumusot siya dito eh. Lumulusot siya dito.
Ayun, eh, mali, mali ang pagkalagay. Mali. Hawakan mo ito.
Mo, saka na, saka na kasi.
Ayun na, kasi linisin ko yung salamin. Mali, alikabok.
Oo, saka na kaya tatapusin muna natin.
Sige na.
Punta dito si Kaka.
Punasan mo muna yung kama kasi kukunin na yan ano.
Kaya bago dito ang kapalit.
Ayan, mga kaabos. Ito kasing kwarto ito mga kaabos. Ang walang ano ito, walang ilaw dito. Ang ilaw ano lang yan oh. Tawag yan.
Meron yan dati kasi may alpumbra pa nga ito eh.
Wala nang ilaw yan. Tingnan mo, walang lagay ng ilaw.
Dati nga meron sa mga gilid-gilid. Wala ka pa dito.
Nasaan?
Wala ka.
Nasaan?
Tinanggal na kasi sinisira ng dalawa.
Ah, dati pala mga kaabos, may mga lampara pala ito sa kada kilid. Tinanggal.
Sinisira eh.
Tinanggal ni ano ni sa manugang ko, ni Mark.
Pascual at saka si ano.
Kasi sinira nga sa mga loko.
May alpumbra pa nga itong sahig eh. Mayroon pa nga itong ano eh. Alpumbra. Naka-alpumbra ito. Kaya lang binasa sa tubig lahat. Yung dalawa. Inira. Kaya ganito na lang mabuti.